Good day everyone. So hope na sa maayong mga panlawas ang tanan. So para ni sa akong mga kauban nga mga uh, content creator, daghan bitaw ang gaingon nga ay kana bang follow to follow ng payakap mga lods, count me in. Naa poy mingon nga tambay kayo sa bahay ko. So para nako is okay ra mag okay ra man jud siya. Okay ra siya ng follow follow to follow, but mao na akong ginahimo kung mga last month nga uh, wala bang ganahan ko nga gana jud daghan kong followers ba inana. But ako na realize is kana bitong mo follow follow to follow niya, wala pud- wala sila ka kuan nato ba ka experience og kinsa ta inana ba, kay kung pananglitan man gud na kay i-post nga videos nga bisag okay pa na siya kayo nga video, murag wala na sila pakialam kay ang ila importante ra maka-follow to follow ra sila inana ba. Follow kaniya, mo follow pud siya nimo. So murag mo post kag video, wala na wala na siya kuan kay wala mo siya pakialam nimo inana ba. Nga sa ako ra po na na experience ha, and depende ra gyud na gyapon sa inyo ha. But sa ako na realize is tsada jud nang ila ra bitong gi-follow kanila tungod sa imong video, no, nga naganahan sila sa imong video. Yeah, follow ko ani kay naganahan ko ani, kay every time nga mo post kag video, mo support yun na sila nimo nana ba. And dili po nakadepend not dili, dili po nakadepende ang followers, no, sa ma-monetize ta, maka-viral ta sa atong video, kay naa jud ubang mas ah, content creator nga nidako ang ilahang kuan sa video nila kay tungod sa ah, video nila or content nila nga okay kaayo. Ah, so sa ato mga lods is continue ra jud ta nga mukuan og mga ah, content nga okay jud siya, wala bang makadanis mga tao ba. So ako bag-o ra man jud ko pud ani, so ni kuan ra pud ko nga uh, kana bitaw mo follow to follow ta inana, count me in, para na okay na okay ra jud siya. Pero ah, na-realize na ako ba nga ah, kana bitong ilaha ra bitong kaugalingon nga sa ilahang ah, kaugalingon ba nga mo follow ko aning tawhana kay tsada kayo ni basig gana daghan pang content nga akong malantaw inana ba. So katong wala din, katong wala na nato kaila, wala na to sila paki nga mulantaw sa video niyo, importante naka-follow na kaniya sa inana ba. So mi, mi- ako ibot pasabot is tsada jud ng willingness nila nga ah, sila mo mo follow gyud nimo kay naganahan sila sa content nga imong gihimo.
So mao ra to mga lods, walay ko na ah kuan ah, walay hatred ba kay kanang kuan, ganahan ako nga sa ako ra pud na experience, no? Kay sa ako na experience gamay ko kuan, pero daghan ba yang mo kuan na kay nang mo react inana ba, mo mo views, kay tungod kay naganahan sila, ni follow sila nako kay tungod nga naganahan sila sa akong video nga akong gi-post. So inana ba. So tsada kayo sa kuan, ah, kasing-kasing inana, tsada kayo sa pamati inana, no? So thank you mga lods and God bless.